Thanks, Profi. Samantala, kilalanin po natin ngayong umagang isang content creator, model at actress na si Queenie Mercado o kilala rin bilang Queenay. Pero bago natin siya makausap, let's all watch this.
Ano, huwag kayo nadali ng papagayaan. Ako na may masipag din.
Ah, masipag nga.
Naglalaban, ma- mababalda na nga ako din.
Ay, ay, grabe naman.
Mula sa pagiging shy probinsyana, ngayon ay isa ng proud Batangueña.
Oh, ayan. Are pa, sasabihin ko sa inyo. Ang sugar na. Oh, Diyos ko, aw-awa naman ang aw-awam.
Marami ang naaliw at napahanga sa TikTok star na si Queenay dahil sa kanyang kuwelang pagsagot sa mga katanungan ng netizens gamit ang punto ng Batangas.
Ako, ako ang magsasabi. Ay, hindi. Sabi sa inyo na ako'y mataray. Tama na yan, eh, iharap niyo sa akin. Iharap niyo ngayon. O sino nagsabi na ako'y mataray? Kung ikaw, ako hinaharap para maglaba, eh, dapat yung may sweldo.
Ay, may nagre-request din eh. Pwede po ba yung straight magsalita, yung walang halong Batangas?
Pati na rin sa kanyang dance challenges at mga video kasama ang kanyang ina. Kaya naman dahil dyan ay umabot na sa fourteen million ang kanyang TikTok followers.
Kaya ko pong mag-switch ng straight Tagalog to Batangueña accent.
Bukod nga sa pagiging TikTok star, nakamit na rin ni Queenay ang kanyang modeling and acting career kung kaya't marami na ang napabilib sa kanyang galing at talento.
Pero ho, pagkatapos ho ng ten seconds, ay ano ho, garni na ho uli ako dahil di naman ho sadya ako sanay at proud Batangueña ho aray.
Kaya ngayong umaga, kilalanin pa natin ang Batangueña TikTok star na si Queenie Mercado o mas kilala bilang Queenay dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Pag ako'y nakita ninyo, eh, napakalambing ko, napakabait ko. Hindi ako nagtataray.
Abay, kaugnay niyan, makasama po natin ngayong umaga ang kuwela at kalog na Batangueña na si Queenay. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello ho! Good morning ho sa inyo!
Good morning, Queenay. Ang ganda-ganda, no? Very fresh ngayong umagang-umagang ito.
Oo, yes, kamukha ko siya.
<laughs> Payag ka ba dun, Queenay?
<laughs> Salamat ho!
<laughs> Oh, it's a compliment daw for Queenay.
My God.
By the way, bago tayo magsimula, gustong iparating ng ating kasamang si Audrey Gorriceta na super fan daw siya ni Queenay.
Mm. Mm-mm.
Naka-follow siya kay Queenay at laging pinapanood ang iyong mga, mga content.
Si ano, si Queenay, isa yun sa mga starter pack ng TikTok.
Naku, pasabi, salamat ho.
Kapag ikaw ay mag, ano, magagamit na ng TikTok, kailangan ay talagang si Queenay ang isa sa mga unang mapanood mo.
<laughs> Totoo. Actually, naka-follow din ako kay Queenay kasi
Mm, nakaka...
Ako din.
natutuwa ako sa kanya. Saan ka ba sa Batangas, Queenay?
Ako ho ay taga San Jose, ayan, sa maraming itlog. Dahil ho ang San Jose ay kilala bilang the egg basket of the Philippines.
Ayun.
Mala- malapit ba yun sa Tanauan?
Medyo malayo sa Tanauan.
Taga-Tanauan ka eh.
Actually, Queenay, magkaka- magkababayan tayo.
Malayo po.
Ako ay taga-Tanauan, Batangas. So, isa rin akong Batangueña.
Ah!
Kagaya mo, oo.
Wow!
Oo, ala, eh, ako'y na, napapadpad din naman dyan sa Batangas kapag ka weekend.
Nakaka-proud naman ho. Ang
<laughs>
Ah, naku, sana ho tayo magpangita ng personal.
<laughs> Ah, ay, oo, sige, dadayuhin kita dyan sa inyo, ha?
<laughs>
Bibigyan ka niya ng Christmas basket kahit tapos ng Pasko.
Ah, sige ho.
Nakakatuwa kasi ano, ako rin minsan lumalabas din yung accent ko eh.
<laughs>
Pero iba talaga yung punto ni Queenay. At saka ang, ang cute niya pa panoorin eh.
Normal na normal.
Normal na normal.
Oo, natural.
Alright. So million-million na yung ano, million-million na ang followers ni Queenay sa TikTok.
Naku.
Pa, ah, fourteen million plus na ang followers mo, ano.
Mm-mm. Dami.
Pwede mo bang ikwento sa amin, Queenay, ano ba ang nagtulak sa'yo na magsimula nitong mga TikTok videos?
Sa tunay ho, hindi naman ho talaga ako nung una ang may gusto ng mag-TikTok, kundi ho talaga ang aking inay.
Hmm.
Dahil ho, ang, ah, nakita niya yung girlfriend ng aking pinsan, naaliw siya dahil nagawa siya ng mga TikTok contents, ganyan. Tapos uso nun yung mga dubbings. Eh, ako parang sabi ko, "Ala, ayoko ng mga ganyan-ganyan inay." Tapos ang inay naman sabi, "Hindi, subukan mo yun at mukhang nakakaaliw, eh, nakakatuwa." Eh, di siyempre ako naman ho, siyempre bilang pagrespeto rin sa aking inay, sinunod ko naman ang kanyang kagustuhan.
Mm.
Kumbaga kaligayahan na rin niya yun.
<laughs>
Eh, di ako naman, ay siya sige susubok na subok ng TikTok. Hanggang sa sumunod na araw parang nakaka-adik na rin, parang nakakaengganyo. Kaya parang sabi ko, "Aba, ayos nga pala aring TikTok." Hanggang sa ayun gumagawa na ako ng sariling videos ko everyday.
Hmm.
Eto si Audrey, katabi namin, parang natutuwa pa na ano eh. Ano ba, crush mo ba?
Baka gusto mong ano, baka may gusto mong magtanong kay Queenay,
Na 'di
Oo.
pagkakataon mo na ito.
nakakaaliw kasi sim nung nagsimula yung parang may manliligaw siya nun, di ko malilimutan yung videos na nun, eh.
<chuckles> Yung sa
<laughs>
Oo, na na parang nabibitin yung mga, ah, audience dahil yung manliligaw niya
baka.
May serye.
hindi alam may serye. Paano mo
<laughs>
Oo.
naisip yun kasi effective, eh.
Sa tunay ho, um, ang nangyari ang kwento po talaga niyan, meron ho talaga akong content na parang ni-notice, parang yung ang notice po kasi is merong comment, tapos aking gagawan ng video, yung comment na yun. Ngayon ho, meron akong ginawang ko video na parang tungkol siya sa baka na ako daw ipagpapalit sa baka. Eh, sabi ko'y, "Parang kulang ho 'yang bakang iyan, lalo na dine sa Batangas." Eh, ngayon parang may nag parang meron ng isang content creator na gumagawa talaga ng hila-hila yung baka. Kaya parang nag-match ga ho, kumbaga ho ko naging connected yung video namin, ini-stitch niya yung video ko na yun.
Hmm.
Hmm.
Alam mo, feeling ko napaka-humble ito ni Queenay. Kasi andyan pa rin siya dun sa ano eh,
Oo.
Naku.
sa, sa napakagandang kwarto niya. Kasi I'm, I want to, oo, pero I want to realize kasi na for sure may mga naging changes sa buhay mo after mo syempre maging star sa TikTok.
Parang kubo, ano? <laughs> Oo.
Kwentuhan mo naman kami, ano yung buhay ni Queenay bago siya maging TikTok star versus ngayon na may forty million followers siya.
Um, dati po sobrang ano ko lang po talaga, eh, sobrang simple ko dahil kumbaga, um, sa sobrang simple ko hindi ho ako yung nabili ng damit, ang nabili pa ho ng damit sa akin ay ang aking inay.
Mm.
Tapos ho dati wala pa kaming sasakyan, na parang pupunta ng Maynila, ganito ganyan. Biyahe ho kami dati 'pag napunta ng Maynila lalo na ho nung ako ay nag-e-extra-extra, nagta-talent.
Mm. Mm.
Tapos ayun, ngayon po, ito meron ng nakabili na ng sasakyan, nakapag-invest po, nagkaroon ng lupa, nakapagpatayo po ako ng coffee shop.
Ayun. Ang
Galing!
Tapos <laughs> tapos ngayon po ayan, nag, ah, ve-venture na po talaga ako into business kaya po, ah, ako po ay, ah, in partnership with Aromagicare, White International, then sa Dear Claws, then
galing!
Ayun,
My God.
parang
marami, marami,
<laughs> Oo.
alam niyo yun, parang sobrang
oo.
Talagang
nakakaano lang po, naka sobrang
In fairness, oo, 'di ba?
nagbago ang buhay ni Queenay, ano? Nakakatuwa, talagang success story, ano?
Opo, sobrang natutuwa po ako and grateful kay God.
Pero I, I'm wondering, mayroon ka bang gustong makakollab? Di ba uso yan ngayon sa mga content creators na gusto mong makakollab sa mga content mo?
Oo, oo.
May, may ganun ka bang aspirations, mga iniidolo?
Yes, meron po. Ang palagi po talagang tumatatak sa isip ko pagdating sa TikTok din, eh, si Miss Marian Rivera dahil halos lahat ng mga sayaw niya sa TikTok ginagaya ko po talaga kaya parang sana one day maka-collab ko siya kahit konting dance-dance lang ayos na sa'kin.
Ay, oo. Abay, hindi nagkakalayo ang inyong itsura.
Yung itsura, oo.
Oo. Parang ano talaga, no?
<laughs> Naku po, parang
May
Parang ano eh.
nakakahiya.
anggulong Marian eh.
Actually ano, Queenay, Marian Rivera, Prof P. Oo, tapos Mama Mary na next.
<laughs> Ilaban natin yan. <laughs> Ilaban natin yan, oo.
Mm.
Di, kumakanta ka rin ba, Queenay?
Sana. Ano po yun, sorry po?
Kumakanta ka rin ba? Sabi mo kasi medyo magaling, nag-, gusto mo maka-dance, uh, collab si Marian, pero kumakanta ka rin ba?
Um, alam niyo yan po talaga problema, charis. Hindi naman marunong naman po akong kumanta, nakakayanan ko naman po kumanta, pero hindi lang ho gano'n kahusayan.
<laughs> At least, oh, yeah, oo.
Ah, pero at least aminado si Queenay. <laughs>
Kasi, <laughs> pero umaarte, umaarte siya.
Magaling na ho yung aminado.
<laughs>
Marami ka naman pwedeng ibang pagbawian, tsaka hindi, nakamit mo na yung pangarap mo. Uy, may upcoming ka doon na movie, Slay Zone, tungkol saan ba to? Tsaka kwentuhan mo kami, ano bang pakiramdam mo na bigating mga artistang kasama mo rito?
Bongga.
Um, ang Slay Zone po ay isang suspense thriller na movie. Under po ito ng White International Film Production.
Tapos directed by Direk Louie Ignacio. Ayan, Direk Louie, if you're watching, ayan, hello po. Um, ito po ay mami-meet nyo dito si Corazon. Si Corazon ay pinagbibidahan ho ni Miss uh, Pokwang, na kung saan na si Corazon ay isang police captain ng bayan ng Pulang Araw. At dito bibisita naman si V. Si V na isang social media vlogger na pagbibidahan naman ho ni Miss Glaiza De Castro. Dito sa movie na ito, maraming murder cases, maraming patayan talaga kayo. Kaya dapat handa kayo sa February fourteen. Handa kayong matakot, kabahan. Siyempre may kasamang kilig. Ayan. Kasama ko dyan si Richie. Ayan. So sana suportahan ninyo ang uh, Slay Zone.
Ayan. Ano ang role mo dito sa
Katuwa naman.
Hello po.
Slay Zone, Queenay?
Ano po? Sorry po.
Ano ang role or character mo dito sa Slay Zone?
Ah, oh, yeah. Ah, ako po ay ano, ah, pamangkin po ako ni Nay Pokwang dito. Ayan, at saka hindi ko po pala nasagot po yung ano, no, dahil kasama ko po yung mga bigating actress dito, si Nanay Pokwang, si Miss Glaiza De Castro. Sobrang, noong una po talaga, to be honest, talagang ako ho ay kinakabahan dahil syempre mga veteranong actress ito, mga bigating actress. Kumbaga ho, syempre sino ba naman ang hindi kakabahan, ano ho? Pero sabi ko sa sarili ko, dito ko dapat uh, patunayan yung sarili ko na may hindi lang basta ako TikToker, kumbaga isa akong actress na kaya ko ring uh, ipakita ang best ko pagdating sa acting.
Ayun. Ang galing, ano.
Ayun. For sure, nag-workshop yan si Queenay, kaya talagang very bongga yung kanyang magiging character dyan.
Totoo. Aabangan natin yung Slay,
Oo.
Salamat.
Slay Zone. Kailan ba ang showing nito?
Uh, showing ho ito this coming February fourteen. Ayan, uh, sana ho ay uh, suportahan ho ninyo. Sana ho manood ho kayo kung gusto niyo ng kakaibang Valentine's experience. Ayan, tara na ngayong February fourteen. Kung gusto niyo kabahan, matakot, kiligin, sama-sama tayong kiligin. Lalo na kung single ka, tara na lang, tayo na lang mag-date. <laughs>
<laughs> Aba, single ba si Queenay? Aba!
Yes, opo.
Ayun. Audrey, tumigil ang aga.
<laughs> Alright, well, Queenay, ah, maraming salamat. Abay, susuportahan namin yung iyong pelikulang yan. At ah, congratulations ah, sa iyong ah, mga achievement.
Maraming
At syempre sa iyong upcoming movie. May, Audrey, may gusto kang sabihin kay Queenay?
Meron ba, Audrey?
Oo nga eh. Nag nagulat ako dun ah. <laughs> Ibig ako dito.
<laughs>
Hindi, anak na ni Audrey yan.
May balisong. Pasok! Takot ako kay Queen.
Ay, oo.
Oo.
Takot ako sa mga Batangueña.
Ay,
Bakit kasi may?
May balisong.
May balisong.
Uy, wag ho kayo matakot, mabait ho kami.
Nako po.
oh, may balisong kami dyan sa mga bag namin na re- ready ano, kapag ka, <laughs> pero pwedeng pwedeng ilabas pagka kailangan.
Oo.
Well, Queenay, salamat ga sa iyo ha at tayo magkikita dyan sa ating probinsya. <laughs> Thanks, Queenay.
Maraming maraming salamat din ho.
Thank you.